Kung gaano kaingay ang agos ng tubig sa Chico River, nakabibingi naman ang katahimikan dito sa Naneng Village. nineteen twenties nang itayo ng simbahang Katoliko ang Naneng Village. Gawa sa hardwood gaya ng nara, giho at lawan ang mga bahay dito. Nang isabatas ang log ban o ang pagbabawal sa pagputol sa ilang uri ng punong kahoy, hindi na muling makakatayo ng anumang istruktura gamit ang mga ito. Kaya't ang mga nanatiling nakatayong bahay sa Naneng Village ay kailangang i-preserve. Nandito tayo ngayon sa Naneng Sub-Tribe, uh, isang heritage village na dineklara ng kanilang local government. Kaya raw ito idineklarang heritage village para ma-preserve ang lumang architecture ng mga bahay dito. Kita nyo naman, ganda-ganda dito, di ba? Parang it takes you back to history. Hello po.
Good afternoon po.
Good afternoon.
<laughs> Welcome.
Kayo po si Mister Manuel?
Uh, yes. Uh, you come in, my son.
Ay, sige po. Salamat po.
<laughs>
Si Lakay Manuel Guasi ay isa sa pinakamatandang taga-Naning tribe. Ang pangalang Naneng ay galing daw sa Nambin Nanong na ibig sabihin ay baha o delubyo. Dahil kapag bumabagyo raw noon, tumataas ang tubig mula sa Chico River.
Some people change the name Nanong. Alphabetical pronunciation come again, they put it Naneng. Naneng is, uh, has a different meaning. Naneng means knowing nothing. Neng neng. <laughs> No, no, no. But Nanong means everything is uh, on its place.
Tulad ng ibang tribo, dinadaan sa kanta ng mga taga-Kalinga ang kahit anong gusto nilang ipahayag.
Na ae karai layad tayo e e mangi latumoy e
Ano po yung ibig sabihin?
about love, of uh, love one another, because where there's love, the heart is light. Where there's love, the day is bright. Where there's love, there's a song, like what I song, that helps when things are getting wrong. Where there's love, there's a quiet peace in a tranquil place where turmoil ceases.
Wow, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Very beautiful message.